Hello, Joshmar Mix Vlog.
No entry.
Don't forget to click the notification bell para updated po kayo lahat sa mga video. Of course, like and share.
Hey guys, get ready to play.
All right. Joshmar Mix Vlog po.
That was company. What?
Good morning, good morning. Mga lods, eto, nag-snow na po dito sa amin. Ayan, kita niyo po yung mga bubong, eh, puting-puti dahil po sa snow. Ayan. At dito sa ano na, sa lupa, eh, ano, puti. Yung iba kasi, eh, naharang ng mga ano, mga sanga at yung mga puno. Ayan. Pero sa labas, oh, doon sa ano, pakikita po natin, eh, ano na yan. Kitang-kita po yung talagang snow. Okay po, at mamaya po pakikita natin doon sa labas. Alright. Kunin lang natin dito. Ayan. Okay. Right, eto, nasa labas na ho tayo. Tignan niyo yung mga ano, mga bubong ng bahay. Puting-puti na ho. Ayan. Lamig. Ay. Hindi pa ho talaga ano yan. Siguro ho mga, kundi ho mamaya o mamayang gabi, kaya bukas mag-i-snow po uli. Yan. Yun na yung sasakyan natin, oh. Na ano na ng snow. Ayan. Yung anak ko di pumasok. Oh, walang pumasok sa kanila. Okay. Mamaya mag-aalis po tayo ng ano, ng snow. Kasi papasok si Mrs., hatid natin. Ayun. At siyempre, paghahatid natin, dahan-dahan lang tayo at madulas po yung daan. Lamig. Ayan. Lamig po. <laughs> Nakaano lang ako, nakatsinelas lang ako. Kasi nandito lang ako. Ayan, oh. Tsinelas lang. Oh. Ayan. Mamaya pa tayo mag-aalis ng ano, ng yelo natin dito sa ating sasakyan. Okay. Alright, mamaya ho pag hinatid ko si ano, kukuha po tayo dun sa atin na mga dadaanan. Ano po? Okay po, don't forget to subscribe po, Joshmar Mix Vlog. And ilan na tayo ng tren? <laughs> And click the notification bell. At siyempre po, like and share. Okay po, at shout out po sa lahat. Lamig. Okay po, mamaya po ulit.